Siya ang tinaguriang hari ng Slam Dunk Contest. Binasag din niya ang high school record ni Iverson at nakagawa ng pangalan sa social media noon. At sa dalawang taon sa G League, isang Rookie of the Year award at isang N B A Championship ang kanyang naipon. At sa kakatapos lang na All-Star Weekend, nasungkit niya ang Slam Dunk title sa pangatlong pagkakataon. Kaya ang malaking tanong, bakit sa kabila ng kanyang tagumpay bilang isang atleta ay wala siya sa N B A ngayon? Kung interesado kayong malaman, tara't pag-usapan natin si Mac McClung.
eleventh overall this season as McClung! There we go!
Para simulan ang ating diskusyon, tingnan natin ang nagawa niya sa G League noon dahil sa nakaraang season, siya ang tinanghal na G League M V P doon. Siya rin ang numero uno sa scoring sa liga at twenty-five point seven points per game ang kanyang kinakamada. At ginagawa niya ng fifty percent sa field at thirty percent sa tres ang porsyentuhan niya. Kaya ang statline pa lang na ito ang patunay na hindi lang puro dakdak ang alam niya. At bonus pa nga ang four point seven rebounds, six point six assists at one point three steals per game na kanyang ginagawa. Kaya dahil sa kanya numero uno ang kanilang prangkisa na may twenty-two wins and twelve losses lang na kartada. Sila din ang highest scoring team sa liga at twenty-three percent na kanilang produksyon ay galing sa kanya. At sa dulo ng season, tinanghal pa nga siyang M V P at napabilang din sa All N B A G League First Team ng liga. At meron pa ang stretch na walong thirty point games ang kanyang ginawa sa loob ng isang buwan. At bukod sa mga numero ang kanyang naitatala, napakasarap din niyang panoorin kapag siya in the zone na. And bilang gwardiya, walang problema sa kanyang involve ang kanyang mga kasama. Kaya imagine in his last season alone, twenty-six points per game ang ginawa niya. Number one seed ang kanyang prangkisa at M V P at All N B A First Team pa siya ng liga. Mapapatanong ka na nga lang talaga kung bakit nga ba wala siya sa N B A. Kaya bakit nga ba? Tara sagutin natin. Ang unang rason ay ang kanyang size para sa kanyang posisyon. Standing at six foot two weighing one hundred eighty pounds, undersized talaga si McClung kung papasok siya sa N B A ngayon. At idagdag pa natin na ang kanyang wingspan din ay six feet and two inches lamang. Kaya kahit sabihin mong athletic siya para sa kanyang size, malaking disadvantage ang ibibigay niya lalo na sa depensa. Imagine ang mga naglalaki ang gwardiya tulad nila Luka, LaMelo, Edwards ang sasalubungin niya. Kahit gaano pa kataas ang talon niya, hindi niya kayang i-contain ng mga yan kapag naitulak na siya sa shaded area. And although hindi natin maitatangging malalim ang offensive bag na pwede niyang paghugutan, sa pag-create ng separation laban sa mga elite defender sa halatang siya ay nahihirapan. Kaya isa yan sa mga dahilan kung bakit ang ibang prangkisa ay sa kanya ay nag-aalangan. At hindi naman natin pwedeng sabihin na hindi pa siya kailanman nabigyan ng tsansa sa liga. Dahil noong two thousand twenty-two naglaro na siya para sa Bulls at sa Lakers ng tig-isang games para sa kanila. Doon sa Lakers, twenty-two minutes ang binigay sa kanya, pero six points, limang personal fouls at two turnovers lang ang kanyang naitala. At noong twenty twenty-three season sa Philadelphia naman siya napunta, averaging thirteen points, five rebounds and five assists sa dalawang games niya para sa prangkisa. And this season, tangi limang minuto lang ng playing time para sa Orlando Magic ang kanyang nakita. Kaya babalik talaga tayo sa puntong mas maraming negatibong nakikita ang mga team sa kanya. At sa kabila ng aggressiveness at motor niya sa opensa at depensa, ang pinakamalaking butas talaga niya ay ang kanyang frame bilang isang gwardiya. Sa N B A G League kung saan mas maliliit ang mga kasabay niya, ang kanyang size ay hindi naman talaga nagiging problema. Pero ibang level na kasi talaga ang kompetisyon sa N B A. At pansin nga ng iba na maraming mga halimaw pag nasa loob pa ng G League, pero hindi naman din tumatagal pagpasok sa liga. At isang perpektong halimbawa nga si McClung at ang kanyang istorya. G League M V P na naging undrafted sa twenty twenty-one draft class nila At na-waive pa sa N B A ng tatlong magkakaibang prangkisa. At ang punot dulo talaga ay ang size at phenotype niya. Pero para sa akin, kung mga kagaya nga ni Bronny James ay nabibigyan ng tsansa, dapat kahit papano ay ganun din ang gawin para sa kanya. Dahil pinatunayan naman niya sa G League na meron siyang ibubuga. At maganda rin ito para sa entertainment sa liga. Imagine yung dating sa Slam Dunk Contest lang natin nakikita, nakikipagsabayan sa mga elite na gwardiya sa N B A. Makikita natin kung hanggang saan ang kaya niya.